So, Mami, May 2014, kinailangan niyong isugod sa ospital si William. Ano po nangyari, Mami, nung dumating kayo sa ospital, nung sinugod niyo na siya sa ospital?
He was dead on arrival. I told them not to. I don't want to see my son na mag-suffer pa. I can't accept na wala na siya.
Mami, ano po ang findings ng mga doktor?
Severe, nag-cardiac arrest na siya. Kasi ayaw na niyang kumain eh, na last 2 days. Nagre-refuse na rin siya ng medicines.
Partner, paano ba natin matutulungan si Mami M?
I think, so, doon nga siguro tayo mag-umpisa eh. Accepting mo na okay lang ang nararamdaman mo. Yung iba, nagde-deny pa nga ng grieving sila eh, yung nangyayari. Ikaw, nag-grieve. Which is, tama lang po.
Kasi madali lang sabihin na get over, move on.
Yeah.
Pero it's so hard.
Ano?
Yes, Mami.
Hindi namin sinasabi na it's easy.
It's so hard.
For how many months this time? Many days, many hours. Nakasurvive ka, di ba? There must be an inspiration behind that choice to survive. Ano po yun?
My only grandson and my remaining daughter and my husband and my father.
So meron, di ba?
Yes.
May rason pa tayo para mabuhay, di po ba?
Yes.
Tapos ano pa po ang mga coping mechanisms nyo?
I just cry.
May lagi kayong dala eh, di ba? Kahit saan kayo magpunta.
Yung photo album ng dalawa.
May I? Kasi
I always bring that kahit saan ako pumunta, lalo pag malayo.
ano ba meron dito? Pwede po?
Yes.
Mabuksan. Huh? Si ano to?
Si Bunso.
Ah, si Bunso. Tapos si Kuya.
Tapos ito si panganay, si Kuya, si William, si Whippy.
Kuya.
Handsome! Handsome! Actually, hindi lang sila ay na-acknowledge mo dito. Ang intention ko, pagkahawak mo to, ina-acknowledge mo sarili mo. So kung hahawakan nyo to, bukod sa pagkita nyo dyan sa album na yan, pagka hinahawakan nyo at niyayakap nyo, hindi lang to tungkol sa kanila. Ito'y patungkol din sa inyo kung gaano kayo naging mabuting ina. You are. Diba? Ilang beses nyo tinanong ang Diyos, bakit? Sinagot niya kayo, may apo pa ako, may anak ako, si Nene, no? May ama ako, at may papa ako. Lahat yung mga sinabi niyo nagmamahal sa inyo, naintindihan kayo.
Thank you.
You did very well as a mom.
Thank you.
At mananatili kayo mabuting ina.
Kung meron kang sasabihin kay Bunso, ano gusto mo sabihin?
Bunso, mahal na mahal na mahal ka ni Mama. Miss na miss na miss ka na. Ang daya mo, hindi ka nagpaalam ng maayos.
At ano gusto mo sabihin kay William?
Si William, thank you so much, Nak, for making me proud, for being such a good son, for being so generous to others. Mahal na mahal ka ni Mama.
Sabi mo kanina, <laughs> gusto mong mayakap mga anak mo. Ha? Tuturuan kita. Close your eyes. And then this time, yakapin mo sarili mo. Kung paano ka niyayakap ng iyong anak, ganyan ka. Pagka nami-miss mo sila, yakapin mo sarili mo. That's their way of showing you they're around. Ha? And stop blaming yourself.
Yes. Mami, embrace din kita. Yeah.
Kaya,